For today's ganap ay nagkaroon nga tayo ng double celebration last Saturday. Hi everyone! And yeah, last Saturday ay nagkaroon kami ng double celebration dito sa bukid. Nung araw na to ay birthday nga ng bunso kong kapatid. And at the same time, padespedida party na nga lang din ng kuya ko na pauwi na ulit ng Ireland. Simple celebration nga lang din to. Food and pulutan for the boys at konting merienda nga lang yung hinahanda namin. Alam nyo bang parang ordinary thing na lang yung food tripping dito sa bukid? Tapos dikit-dikit pa nga yung celebration. Wala na nga kaming ibang ginawa kundi kumain. Dito ay nagkakatay naman sila ng pato at manok. Habang kami ni Ate Yan ay nagcha-chop naman ng maskara ng baboy na gagawing sisig. Nag-start na rin pala kami maggisa-gisa dito. Mabuti na lang at merienda yung naisipan namin. Hindi kami magagahol ng oras ng pagluluto. Yun kasi talaga, very consuming yung preparation of foods. Eh yung pang lunch, alam nyo bang umaabot pa ng 1 p.m. hanggang 2? Kaya't ngayon, nagsuggest na nga lang ako ng pangmerienda. Isang putahe pala namin ay lumpiang toge. Kaya't nauna kong nagprito ng tokwa, ito yung isasahog ko. Ito na rin pala kami sa labas magluluto ngayon kasi mas mabilis magluto dito. Isa pa, uling tsaka kahoy yung gamit namin, kaya mas nakakamura kami. Ganito pala kataba yung kinatay nilang manok. May mga itlog pa nga silang nakuha sa loob ng tiyan. Andito nga din pala yung pinsan ko at kaibigan ng kapatid kong tumutulong. Bumibisita nga din pala dito yung lola ko, si Lola Pasing. Kapatid nga siya ng lola kong totoo sa nanay. Namamasyal nga sila ngayon galing pa ng Madlela Quirino. Medyo may katandaan na pala yung lola ko pero ang lakas pa niya. Anyway, pagkatapos pala namin mag-chop ng tokwa, nag-umpisa na ako maggisa-gisa dito ng panglumpiang toge. May lumpiang Shanghai nga din pala kami na ginawa ng kinagabihan. Pero sabi namin karne yon kaya kailangan din namin ng gulay. Sobrang daling gumawa nga lang din nito. Tokwa at red hipon nga pala na maliliit yung isasahog ko. Tapos maggigisa nga lang kayo ng bawang sibuyas. Tapos ilalagay mo yung tokwang na prito na at na cubes. Then isunod na nga yung kamote na slice na pa-cubes. Pag medyo lumambot na, isunod naman na tong toge. Toge or sprouted munggo. Hahaluin, titimplahin. Asin, paminta at magic sarap nga lang yung nilalagay ko dito. At syempre, titikman din yan. Ganun lang kasimple yung preparation ng lumpiang toge. Palalamigin lang yan tapos ibabalot na. Alam nyo bang mabuti ngayon at nakakapag-celebrate na rin kami ng mga birthdays namin? Kasi nung mga bata kami ay talagang wala kaming pera. Can't afford nga kami na magkaroon ng handaan nun. Good thing na nagsumikap talaga kami sa buhay. Although hindi naman bongga yung celebration namin, pero at least nakakapaghanda kahit konti. Nakikater yung needs at konting wants na rin. Pagkatapos ko pala maggisa dito ay sinunod na naming niluto tong pansit. Kilos na fresh miki, sotanghon at bihon nga, pinaghalo-halo na namin dyan. Di ba nga pag tuwing handaan ay hindi talaga nawawala tong pansit. Kasi pag may pansit sa handaan or birthdayan, sabi nga nila, ang pansit ay pampahaba ng buhay.
Hinayaan ko na pala yung kapatid ko na magluto ng pansit sa labas. Ako naman dito ay magluluto ako ngayon ng maha. Supposedly, gabi ko nga dapat lutuin to. Kaso late kasi napagiling yung gagamitin kong niyog. Yun pa naman talaga yung main ingredient ng maha ko. Mabuti na lang at itong pagluluto sa maha ay sobrang dali nga lang. Kaya medyo sisiw na lang din sa akin. Basta kompleto yung ingredients na gagamitin ay walang problema. Tapos paulit at paulit kong ginagawa. Kaya't memorize ko na nga yung pagluluto dito. Kumbaga medyo nagagamay na rin. 200 grams mixture nga pala yung isang salang ko dun sa kawali kong maliit. Tapos nagkakasya siya sa kasunod sa pinakamaliit na bilao. Cheese pala yung pinangtatoppings ko. Pero feeling ko mas masarap nga pag latik. Anyway, ayan, nakatapos na nga ako ng maha. After ng maha, nag-start na rin ako magprito ng toge. Habang nag-e-edit nga ako nito, ay natatakam na naman ako sa lumpiang toge na yan. Kahit nga walang suka, ay masarap na at may lasa na rin kasi. Kanya-kanyang labas na pala kami ng niluto dito. Gaya ng sabi ko sa inyo ay simpleng handaan nga lang at pangmerienda. May pansit, Shanghai, lumpiang toge, maha, biko, puto at cake nga lang. But before that, nag-lead nga ng prayer tong lola namin. Yan nga ay yung pagbe-bless sa dalawang kapatid namin.
Iti piggat, kadagiti pagsapulan da, bendisyonan.
Hindi na pala kami kumanta dito ng happy birthday kasi kapag matanda na daw ay hindi na dapat kinakantahan. Anyway, andito rin pala yung ibang kamag-anak namin at mga kaibigan. Pag may mga okasyon dito sa bukid dito sa amin, open yung gustong pumunta. Dito kasi sa amin, lalong-lalo na sa mga kamag-anak namin ay hindi na kailangang imbitahin ng isa-isa pa. Minsan isa nga lang yung sinasabihan namin at pass the message na lang. Masaya nga kami kapag maraming nagpupunta sa mga party na ganito. Ang blessing kasi ay dapat sinishare at hindi yan pinagdadamot para hindi rin tayo pagdamutan ng blessings at grasya. At syempre, pag nag-invite ka ay dapat bukal naman sa loob, di ba? Mas maganda yung pasok ng mga blessings pag ganun. Mas gusto nga rin namin na uubos talaga yung hinahanda naming pagkain. Kasi pag may napapanis ay nanghihinayang talaga kami. Bihira nga kaming magtabi dahil nilalabas namin halos lahat. Para iwas panis at sira, iwas panghihinayang na rin. Anyway, nag-start na rin pala kami ng kainan. At yung sabi namin na magda-diet na kami ng 2025, mukhang hindi na nga namin yan matutupad. Alam niyo bang napapansin kami dito na halos magkakasing katawan na daw kaming lahat? Meron din pala kaming pa-intermission number dito, si Sofia. Ang galing talagang sumayaw ng batang to. Anak siya ng kaibigan ng kapatid ko. Pinasayaw nga namin ng pinasayaw yung mga bata. May mga namimigay nga ng premyo. Mas lalo nga ang ginaganahan sa pagsasayaw yung mga bata. Pero tong si Mimi at si Ate Cheska ay medyo mahiyain sa crowd kaya't nag-aya sila dito sa loob ng bahay para dito nga sumayaw. Dito na nga sila gumiling ng gumiling habang yung mga bisita ay kumakain sa labas.
So ito na nga yung naging ganap ng Saturday. Siya, hanggang dito na lang muna ulit. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli.